No, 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 no.
Ah, eh, ah, putang palaka yan.
Oh, may nakabitin palaka. Koka.
Parang pwede, pwede nang iprito ah. <laughs>
Guys, uh, panibagong installation sa Calauan, Laguna. Calauan, Laguna. Binog Resort. So ito na guys, narito kami sa Calauan, Laguna. Ito yung lalagyan namin ng solar guys. Oh. Ay, ka. Naka-tiles yung wall ano.
Grabe. Tignan mo, walang kabara-barado nga yun dyan yung ano.
Adi, di size. Di size yung pipe. Kasi malaki rin drainage yan eh. Malawak ang bubong. Kanilang rope. Kaso may shading. Dito lang pala banda mapalagay yung panel sa gitna. Shading yung mga puno. Puno ng santol, saging. Taas pa ng firewall. Taas ng firewall oh. Shading. Dito lang talaga sa gitna. So ayan guys, maglalagay muna kami ng railings.
Ah, ayan. Ayan guys. Tapos na kami maglagay ng railings. Oh. At syempre, ang next naman na ito ay solar panel naman.
Wiring.
Oh, wiring pala. <laughs> Yan, wiring na natin. So, ito ay two string, six S, six S. Yan.
Laki mo, hindi ka kasi hose dyan.
Wiring muna tayo guys. Grabe na ang init dito sa Calauan, Laguna. Ayan guys, oh. Tapos na tayo maglagay ng wiring series ng ating panel. Ito yung main negative. Ito yung wire ng P V cable, ah, size ng P V cable ay four millimeter. six S sa kabila at six S din sa kabila. Ready to panel na. Uh, alas otso pa lang, oh, napakainit na. May santol, oh. Santol.
Oh, angat pa ito mahogany.
Uh, may saging. May saging pero walang bunga. <laughs> Yung mangga wala na rin bunga. Yung santol may bunga. Kaso hilaw pa.
Maliliit.
Hilaw pa.
Bansot. Mm.
Oh. twenty-five.
Ginagawa mo.
twenty-five. <laughs>
Ginagamit yata ito sa ano.
Ah, santol, oh.
Santol. Tiyak sa amin, sa probinsya, maraming santol yun. Dami puno ng santol sa amin eh.
Ayun, hinog na oh.
Alin?
Taas.
Ayun, dalawang piraso hinog. Kulay dilaw na.
Ang dami santol oh.
Magubat pala dito guys oh. Ang daming bagin ah.
Oh, pay-pay. Mahal nari.
Pay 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 payan mga ko, mahal na hari. At binabanas ang mahal na hari. Pawis na pawis na.
Kaya may kumalari.
Ah. Gagaling lang natin sa trangkaso guys. Sumabak ulit, sumabak ulit tayo sa ano. Kailangan eh.
Wow.
Uh. Uy, may tumatawag.
Si Pogi.
Sino yan?
Hello.
Hilaw o luto? <laughs> Hilaw.
Hello. Oh.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ang balita.
Hindi.
Ang solar panel guys ay five point four kilowatt, twelve pieces.
Hindi rin.
Dito tayo sa Calauan, Laguna.
Hindi.
Ayun, nalaglag na yung dahon ng ano.
Ewan ko lang kung may pusa siya, kung ano.
So, ayan, ready to panel na.
Dapat ba bang sabihin mo?
Calauan, Laguna. Guys. Yan, ang dami swimming pool. Resort. So yan guys, yung Binog Resort dito sa likod bahay na kinakabitan namin ng solar. So yun guys, magsasampa na kami ng panel.
Nasa na yung pang-dito? Meron ka? Anong Doon ba tayo? Nandito na o doon? Dito na, diba? Doon muna dapat. Para masaya.
Ready na yan, may
Ilang buwan siya.
Shout out sa mga nakabiting palaka.
Uy!
Shout out sa mga nakabiting palaka sa panel.
Palaka naman, akala ko pagi. Dati pagi, ngayon palaka.
Nasawa na kami sa page. Palaka na ma'am. Palakang bato.
Uy, bumiti ng palaka <laughs> kaso. Ayaw no, hindi nahila yung panel.
Oh, no, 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 no.
Linya.
Hawak mo na, hawak mo na. Stand natin na ito. <laughs> Stand na natin. Update, update.
Ba't di siya
Eh.
Hawak.
Black. Yemen Fern.
Ito na lang mga kababayan.
Isang palaka na lang.
Ito na lang mga kababayan. Sana naman.
Ah, eight thirty pa lang.
Ha? Pwede na oy.
nine thirty.
Init na.
Okay ba ito ah?
Ah, lagi ba doon?
Isang malamig na malamig na tubig daw si Darius.
Lagi ba sila?
May alang tubig daw.
Hindi, isa na lang.
Ah.
Na, isa na lang. Kuha na lahat.
Ah, matras yan. Ganda mo kalso, baka matras.
Ah.
Sabit.
Ah, eh,
Oh, may
Game.
eh.
nakabitin pala ka.
Ah, ang palakaya, no?
Koka, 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 koka.
Parang pwede, pwede nang iprito ah. <laughs> Nabalatan na.
Ay, buti ko na mabitawan yung tali.
Nabalatan.
Buti ko na mabitawan yung tali.
Di ba ganun pagka nabalatan na?
Tali.
Tama, tama, tama. Ah, nagsama kasi ito ni basta oh. Nihi. Nihi kasi ito ni.
Nakuha ba yun? Nakuha ba yung palakang balat na?
Oo, oh, nakakuha palaka eh.
Ang balat na rin.
Nabalatan na yung palaka.
Huh? Nakobad pa naman si ano, si Jello.
Wala nang balat, ang palaka.
Palaka na mga.
Pwede na iprito.
Belo. Hindi ah, hindi na sa video.
Sa video.
Ay, hindi nakaano sa ano.
Ay, yung ano. Hindi nakashoot yung mid.
Hindi, mamaya.
Natali mo na, tali.
Talagang bigay na bigay eh. Labas ang mga kon eh.
Labas na yun. Masya na yun.
Parang talaga nagamot ah. Hindi na nasalba.
Kala ko mabibitawan ko yung tali.
Ganun, ganun na ganun eh, pagka nabalatan eh. Yeah, okay.
Wow.
Sa balat na. Grounding naman.
Eh, may matukod yan.
Ano yan? Ah, alanganin.
Ah, yung grounding.
Yung ground. Ay.
Ay, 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 ay.
Sumobra.
<laughs>
Ay,
Pantay na dyan.
Yes, sir. Sir.
Ay, nagyelo. Oh, dami doon.
Taas muna. Konti lang. Haluan natin konti.
Bumili si Jello.
Oo.
Haluan natin ng konti. Yung mga normal water lang.
Normal. May abnormal ba? Meron bang abnormal?
May abnormal water ba?
Yung umiinom. <laughs>
Tama na yun. Yun. Oh, wala nang silot ng talong ko ah.
Ba?
Sapatos ah.
Ba?
Jordan na ang bilhin.
Bumili. Ay, naku, lumabas yung
Ay, yeah.
Aba. Kita tayo.
Baba naman tayo.
Ilalim. Pasukin ko. Tapos siya.
Baba na ako.
Oo. Mamaya na lang ikaw umakyat. Ito pa. Baka kailangan. Dali mo na.
Oh, kaway, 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 kaway. Kaway, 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 kaway.
Oy, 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 oy.
Ayan, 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 ayan.
Ah. Solar oh. Ready na. Ito ka muna akong lang.
Grabe init.
Saan?
Sa Pilipinas.
Sila.
Dito, Chip.
Ayun, kasi
Babarangay na lang, Chip.
Sukat mo na.
ito lang yung
Lagyan ko pa kaya dito, ano? Huwag na.
Tapat na nito, Chip, o dito.
ay lalagyan yata yan.
Lagyan natin ng isang maiksi dyan. Pwede na yan, siguro. Para maiksi, ano?
Hmm. Maganda ilubog hanggang doon sa may ano ng battery para hindi kita. Wala na bang mahaba?
Oh, meron pa rin.
Chip, tapat na ba dito yung ground?
Mamaya.
O dito na?
Oh, meron pa.
Tapat na, no?
Ito yung gagawin natin negative ano.
Ah, check mo ah.
Sukat natin. Dito yung sa ilalim ng breaker. Tama. Grabe yung banas sa Pilipinas.
Siya. Ay, yung E T S nito.
Hello.
Ba?
Sabi sa
May bala ka na dyan?
Oo, dyan. Sa gilid.
May ano, chip?
Bala? Ng drill?
Hindi ba ito, chip?
Oh, hindi lang ako. Nasa dito.
Hindi ba ito?
Dito, dito. Clamp nasa taas. Tayo ay magbabala. Higitin ba?
battery cable twenty-five millimeters.
Ah. Higitin ko pa ba?
Positive ba ito?
Okay na.
Ah, positive.
Ito, fix mo na dyan. Fix namin dito sa baba.
Ay, ito. Positive. Kasi ito lang negative. Ito lang sakat dito sa negative. Tapos na, itataping na lang yung ating grid.
Ayaw mo, Chip.
Tataping na lang. Kaso umuulan. Nagte-testing na ay umuulan. <laughs> Paano ba yan? <laughs>
Ayaw, Chip.
Umuulan sa Calauan, Laguna. Ay hybrid on grid.
Ay, may nag-vlog dito.
Yung inverter natin mga kasolar ay six kilowatt hybrid. Oh.
Ay, mag-i-share mo yung vlog mo. Sabi ni Sir, oh, siya nagbablog ka pala.
Oh. Oh, si sir natin guys. Shout out pala kay sir, yung may-ari nito.
Thank you sa Angel's Burger!
Ah. Salamat sa merienda.
At saka sa Coca-Cola.
Yun.
Coca-Cola, gamot sa ubo.
Hmm.
Pakisingil na lang po si Darius kumuha ng uh, chichirya dito sa <laughs> cabinet.
Yay. Yay, yay, yay. Yay, yay. <laughs> Wala, wala akong kinukuha dyan.
Oh, no, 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 no.
Ito, kumuha po dito ng ano ba to?
Patay tayo yan.
Ayaw ko! Square.
Bawal yan mga kasolar, bawal.
Hindi ba to
Hindi yan natin, hindi yan natin.
T P, T P.
Tapping na lang, yan ang ating E T S.
Yes, sir.
Ang nag-brown out guys ay transfer sa battery.
Ayan. Naka-reserve yung ating battery sa brown out. Ayan o. four pieces, two hundred E H, all brand battery. At ito pala yung frame na ginawa natin. Sakto pala. Akala ko hindi kasya. Sakto pala. Hmm, fit na fit pala, fit.
Yung yan, yung Sir Kalaw.
Super inverter. Ang laki ng hybrid inverter.
Nagagawa. Kasi ito yung apat na ito.
Ang laki.
six kilowatt.
one hundred sixty-two seconds.
A few minutes later.
So ito na guys, yung aming ginawang solar setup dito sa Calauan, Laguna. So yan ay hybrid. At yung ating inverter ay six kilowatt super hybrid. So yan ay merong apat na all ground battery, gel type, two hundred E H. So ayan, working na.
Puntahan na lang natin.
So yan lang po muna guys ang share ko sa araw na ito. At maraming salamat po muli sa inyong pagsubaybay. At maraming salamat din po sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Thank you, thank you. Mega love shout out po sa inyong lahat. Hanggang sa muli.